Nih, nih, Pak Bro? kasih kasih nih, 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 Oh, sama nih, oh, oh, oh nih, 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 Please proceed to play zone area. Once again, Mr. Admin Ronald, please proceed to play zone area. Okay. Buy one take one. No, ah, wait. Ni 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 ni, nyobra pun bro.

đậu đậu Pangilinan. Kawan tangarod. Hmm, dah electric van jersey oh. luwang din o oh, t-shirt how much to mga t-shirt nila 149 175 sa mga riding jersey nila magkano riding jersey 139 ah oh, mura na kompleto na rin dito may mga school supplies bag ah, ang dami tanda kung ano ano sapatos medyas si slipper Ay, dyan niya, eh. Brief. Kaya na dapat na dapat kayo na na 59 desa. Ada hamil Hai Barbie. <laughs> Barbie? <laughs> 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 Takat <laughs> ka tama mga mga Tatakos na daw sa Robinson yan Kasama natin tong mga Quadro Guapitos <laughs> Oh, sumateo tayo po Oh, oh, oh <laughs>

Kasi to. Tapaba. Nice! Kompleto na pala ko One-stop shop. May amusement park din pala sila oh. far pero konti pa lang mm -hmm. And Then dito is pero pa lang so, uh, may branch um, potato coffee ito pa lang, besta ko kong panada, Hola, ¿sí? ¿sí? ¿sí?